Talaga. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon ay nakasuot na po ako ngayon ng pang-school. So papasok na po ako ngayon sa school. So ngayon ay may papakita pala ako sa inyo. Grabe talaga. So itong piso na to guys eh, na hindi na siya nabibili. Grabe talaga. So tignan mo naman kasi itong piso na to guys. So may mga kalawang na. Grabe. So hindi na siya pwede tanggapin kasi nung hindi to naka-video na pinag bili, ano, yung bumili ako ng pagkain gamit tong piso na to na may kalawang. Sabi nila hindi nila hindi na yan matatanggap. O, diba? Grabe talaga oh. Bigla ko na lang to nakita dun sa may ano, sa may laruan ko, sa may plastic. Grabe talaga. May kalawang na talaga. So, matatanggap pa ba to o hindi na? I-comment nyo nga. <laughs> Grabe talaga. Piso pa naman, meron pa naman ako, sayang tong piso na to guys, sayang. Hindi na siya matatanggap. May mga kalawang na talaga. Hala. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye!